Newsline.
Samantala, nagbabala ang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources sa publiko hinggil sa pagkain ng mga lamang dagat. Sa inilabas na Shellfish Bulletin No. 26 Series of 2023 ng ahensya, nagpositibo sa paralytic shellfish poison o red tide sa mga baybayin ng lungsod ng Roxas, Sapian Bay, President Roxas, Panay at Pilar sa Capiz, Baybayin Dauis at Tagbilaran sa Bohol, Dumanquilas Bay sa Zamboanga del Sur, Gigantes Island sa Carles, Iloilo, San Benito sa Surigao del Norte at Lianga Bay sa Surigao del Sur. Kaya naman pinayuhan ng ahensya ang mga mangingisda na itigil muna ang paghango, pagbili, pagbenta at pagkain na kahit anong uri ng shellfish. Habang ligtas naman kainin ng mga isda, pusit, hipon at alimango, basta ito ay sariwa. Nahugasan ng mabuti at natanggalan ng hasang at bituka.